What's up, Kabalen? So another day, another vlog na naman para kay katamo, ne? So this time, may invite tamong pasibayo kening uh, Panadera de Kapampangan Restaurant. Ayan. So keni mo ining Olongapo Gapan Road, kening San Juan Nepo, uh, Betis Guagua. Ayan. So sopan nyo ko, I'm sure, ikit nyo naman itang dati kong vlog na itang milabasan na talaga ng kanyaman yung pamanganda. So we are here now for the second time around. And sopan nyo ko at siguradong kumabsita mo. Let's go! Alright, Kabalen, so ay ne, nachuta na kining Kilub Panadera de Kapampangan. And as you can see, kining gulot ko, eh, makapit na ya king adwang portion. So on my right, kini yu akit ing karelang Unli Samji. So for only two hundred ninety-nine, I experience nitang Unli Samji and Unli uh, side dishes. Ayan. So and king kabila naman is itang karelang uh, Pinoy barbecue. So can you uh, order in karelang paldewot, pork barbecue, chicken inasal, ayan. And a la carte naman yung karelang sa serve Kenny. Okay.
Alright, guys, so once again, we are ganda
So, dakal option ne, dakal choices. And uh, ngini naman, lungob na and lawenta mo yung karelang upgraded buffet.
Sobrang welcome here at Panadera de
Let's go!
Thank you so much.
Alright, Kabalen, so for this time around, keni na naman karelang upgraded buffet. So for only four hundred ninety-nine pesos, I experience yung buffet ay ni. So they have appetizers, they have main course, and in karelang dessert. Ayan, atin lapang miyaliwang uh, beverages na I enjoy you. And as you can see, ne, maluwalas yung karelang uh, space keni kilub and it's closed door and air condition. Lalo na ngayon ng kalisangan. So, presko ka kabang kakabsi ka. Alright, this time naman, apin yung karelang appetizers.
At syempre, ing buri tamu ngan ing main course. Let's go! Okay, so on this area naman, ing karelang dessert station. Okay, so on this part naman, syempre, patse mepakanyaman ing kekang pamangan, kailangan natin panulak. So, areni reng karelang different beverages. And, patse kayari mung mengan, syempre, mabsikan eh. Alang manyaman nung aliwa ing mapaling kape. Ayan. So, it's all included in the package. So, nukarin ka pa? Keni na kang Panadera de Kapampangan. What's up, Kabalen? So, ayan, no, nagkaroon tayo ng chance na makausap natin ang may-ari ng uh, Panadera de Kapampangan, si Sir or Brad Leo Swing. Ayan. So, hi po kayo sa mga kabalen natin.
Hello po, Kabalen. Magandang ah, araw, gabi, kung anumang oras ninyo mapapanood ang ah, vlog ng ating kaibigan na Mister M J, ah, Kabalen Moto Vlogs.
Ayan po. Ayun, okay.
<laughs>
Um, sir, um, Brad Leo, napansin ko, ang pangalan ng restaurant mo is Panadera de Kapampangan. Bakit siya Panadera de Kapampangan kung restaurant siya? Bakit parang tunog tinapay?
Oo nga eh. Kahit ako naaano din eh. <laughs> Pero, pero nanggaling yung kasi, ah, yun nga, ang unang business namin ay yung ensaymada.
<laughs>
At sa kakaisip, kakaisip kung ano ipapangalan doon sa unang business namin na ensaymada, doon na naano namin yung Panadera de Kapampangan. Parang meron siyang recall.
Oh.
Para bang pag sinabing panadera eh parang yun, tumatatak siya.
So,
So, ngayon yan, nakita natin, resto na siya. Doon siya nanggaling. Parang hindi na namin siya inalis dahil nakilala na kami ng maraming tao sa Panadera de Kapampangan.
ayun. So, kaya pala, inadapt nyo na lang yung unang business nyo na panadera naman kasi talaga.
Yes. Oo, oo, oo.
Nag-umpisa kayo sa paggawa ng mga ensaymada, di ba? Kaya yun yung talagang patok na patok na business nila or product nila dito.
Oo.
Yung kanilang uh, multi-flavored na ensaymada. Tikman nyo yan, the best yung kanilang uh, ensaymada.
<laughs> Alam nyo bang sa ano, Mister M J, na nakarating na yan sa bandang norte?
Uy, Ilocos.
Pinaka, oo, pinakamalayo namin ay ano, Pagudpod at saka Isabela.
Mm. Uy, galing.
Sa bandang south naman, sa Bicol, nakarating siya.
Uy, nice, nice. Ang galing.
Mm. Yan.
Ayun. So, ayun po. Um, Brad Leo, ano po ang fi- nakikita nyo or ano yung nasa isip nyo nung tinatayo nyo itong restaurant? Bakit nyo naisipan magtayo ng restaurant kung nag-start lang kayo eh sa paggawa ng tinapay? Bakit restaurant?
Actually, bago pa kami makarating dito sa paggawa ng tinapay at naging resto siya ngayon, ah, nag-o-online-online na rin kami dati, nag-aalok-alok lang kami sa mga baryo-baryo, sa mga kaibigan ng mga produktong pwedeng itinda like mangga, tocino, gano'n. Eh, dumating tayo so, doon sa panahon ng pandemic, di ba?
Mm, opo, opo.
Doon sa panahon ng pandemic, hindi natin na maiaalis, meron tayong kaibigan, kakilala na siyempre dahil alam nilang may konting pinagkakakitaan ka, humihingi ng tulong, ganito.
Opo.
And then, naisip namin pagdating ng mga ilang panahon, dahil binigyan mo ng tulong, hindi naman dahil para sa i-ano to, no?
Ah.
Binigyan mo ng tulong, pero yung tulong nauubos din kaagad eh.
Opo, opo.
Lalo na doon sa panahon ng pandemic.
Opo.
Binigay mo ng limandaan halimbawa, minsan tatlong araw lang yun, ubos na.
Hmm.
So, ganun namin na awa ng Panginoon, doon kami na-guide na bakit hindi tayo magtayo ng business, hindi tayo magtayo ng ganito, at kunin natin trabahador yung ganito, si ganito, si ganon, para hindi na lang yung hihingi siya ng tulong na after ng isang araw, dalawang araw, ubos na yung binigay mo.
Oo.
Kung binigyan mo siya ng, tu- ah, ng trabaho, araw-araw may kita siya.
Ay, araw-araw may kita siya.
Meron siyang magagamit na hindi na siya hihingi ng tulong.
Yun nga naman. Oh, katulad nga ng sinasabi nila, don't, uh, parang don't give them fish, teach them how to fish. Parang gano'n.
Yes, oo, ganun siya.
Oo, parang gano'n. Ayun, ayun. So, yun pala ang uh, naging advocacy ni Brad Leo sa kanyang uh, pagpa- pagpapatayo ng restaurant.
Oo.
So, ayun po, na, napaka-inspiring po ng pinanggalingan, no?
<laughs>
So, invite niyo naman po yung ating mga followers or mga kabalen para pumunta po dito at kumain dito sa Panadera de Kapampangan.
Kabalen! Invited po namin kayong lahat na sana itry ninyo yung ano natin dito, aresto, ang Panadera de Kapampangan Restaurant na matatagpuan lang dito sa Jasa Road, San Juan Nepo, Betis, Guagua, Pampanga. Isa ngayon sa ipinagmamalaki ng Guagua ang ating pong resto at saka yung ating product na ensaymada.
Ayun.
Dahil sa pamamagitan nun, hindi nyo lang naitatanong, mas lumakas ang online business dito sa Guagua noong panahon na yon.
Mm. Ayun.
Kaya sana puntahan nyo, try nyo. Marami tayong makakainan dito sa Pampanga, mga kabalen, mga mga kaano man, <laughs> kung ano man tawag. <laughs>
<laughs>
Mga kabagang, mga ka... Uh, yan. Dito lang sa Panadera de Kapampangan Resto, matitikman ninyo ang iba't ibang putahe na lutong Kapampangan na may pag-ibig, syempre.
Ayun. So yun, napakalapit lang sa mga along the area lang, no?
<laughs>
Kung San Fernando or dito sa may Floridablanca or even abot ng Subic or Dinalupihan, no?
Yes.
So kung galing kayo ng uh, San Fernando, nandun lang sa may tabi ng Petron. So tapos yun na, pa, pa, papasok lang kayo at makikita nyo na yung Panadera de Kapampangan. So malaki siya, hindi siya ma hindi kayo maliligaw. Ang laki ng signboard nila sa labas.
<laughs>
<laughs> Ayun. Okay. So maraming maraming salamat po sa pag-invite niyo po sa amin at uh, talaga po nag-enjoy at sobrang busog po namin.
Yes. Ah, salamat din sa iyo, Mister M J Mendoza. At siyempre, una sa lahat, salamat sa Panginoon na pinahintulot niya makarating ka dito sa aming resto. At sana yung mga followers ni Mister M J, uh, Cabalen Motovlog, try niyo po. Hindi po kayo, eh, hindi ako mapapahiya sa inyo sa aming pong mga i-, i-, uh, isineserve dito sa Panadera de Kapampangan Resto.
Ayun.
Thank you so much!
Alright, alright. Thank you po. Alright, Kabalen. So, itsan eh, ikit nyo naman nung makanano kanyaman ing pamangan dakining Panadera de Kapampangan. Ayan. So, atin lang aliwaliwang uh, options, Kenny. So, atin lang itang uh, upgraded buffet na, which is uh, offers appetizers, main course, and desserts. Ayan. And itang karelang uh, Unli Samji and itang karelang a la carte. Okay. So, nung impantunan nyo ay different flavors, different varieties, keni na kayong Panadera de Kapampangan. Okay. And located dyan mo ini king Olongapo Gapan Road, San Juan Nepo, Betis, Guagua. Ayan. So, dakal pong salamat king kaya kayong uh, pamamanalbe. And uh, once again, this is Cabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!